To get it the player of the game today.
I don't think he had to jump a lot, right? He's just reaching out for the boards, picking cherries as
Brown, his second. That's the first three for the Red Warriors. Millora-Brown, tough shot and a foul.
No, John Abate has been shooting the lights out here, but a quick answer coming from QMB after that tough putback.
Yeah.
Magandang araw, mga karim! Sa video na ito, tatalakayin natin ang pinakabagong balita tungkol sa 6'10 Gilas prospect na si Quentin Millora-Brown at ang kanyang eligibility na makapaglaro bilang local player para sa ating pambansang team.
哦，这个球哇，转移的非常。
Para sa mga hindi pa nakakakilala, si Quentin Millora-Brown ay isang Filipino-American basketball player na naglaro para sa Vanderbilt University at the Citadel sa US NCAA. Kamakailan lamang, sumali siya sa University of the Philippines Fighting Maroons sa UAAP.
Sotto, a three attempt from him goes in and pops it back in.
Upang makapaglaro bilang local player sa mga FIBA sanctioned tournaments, kinakailangan ng isang manlalaro na magkaroon ng Philippine passport bago sumapit ang edad na 16. Ito ay isang mahalagang patakaran na sinusunod ng FIBA upang matiyak ang tamang representasyon ng mga bansa sa mga kompetisyon. Ayon sa mga ulat, halos 3 buwan nang sinusuri ng Samahang Basketbol ng Pilipinas o SBP ang mga dokumento ni Quentin upang mapatunayan ang kanyang eligibility bilang local player. May mga ulat na nagsasabing nagkaroon siya ng Philippine passport noong siya ay 4 na taon pa lamang. Ngunit hindi ito na-renew hanggang sa siya ay lampas na sa 16 na taon. Ang proseso ng pag-verify ng mga dokumento ay hindi madali. Kinakailangan ng SBP na magbigay ng sapat na ebidensya sa FIBA upang mapatunayan na si Quentin ay kwalipikado bilang local player. Ang mga isyong tulad ng pagka-delay sa pag-renew ng passport ay maaaring magdulot ng komplikasyon sa proseso. Sa kasalukuyan, wala pang opisyal na pahayag ang SBP tungkol sa estado ng aplikasyon ni Quentin. Gayunpaman, ayon sa ilang sources, patuloy ang kanilang pagsusumikap na mapabilis ang proseso upang makasama si Quentin sa mga susunod na tournament ng Gilas Pilipinas. Maraming fans at eksperto ang nagpahayag ng kanilang suporta kay Quentin. Sa social media, makikita ang iba't ibang opinyon tungkol sa kanyang potensyal na kontribusyon sa Gilas Pilipinas. Ang kanyang karanasan sa USNCAA at UAAP ay itinuturing na malaking asset para sa team.
啊，背框哦，Brown 单打出手得分。
Kung sakaling maaprubahan ang kanyang eligibility, si Quentin ay maaaring maging bahagi ng frontcourt ng Gilas kasama sina Kai Sotto at AJ Edu. Ang kanyang defensive skills at basketball IQ ay tiyak na makakatulong sa kampanya ng Pilipinas sa mga international tournaments. Kung hindi maaprubahan ang kanyang eligibility bilang local player, may posibilidad na isaalang-alang siya bilang naturalized player. Gayunpaman, ito ay magdudulot ng limitasyon sa lineup ng Gilas dahil sa mga patakaran ng FIBA tungkol sa naturalized players. Sa puntong ito, mahalaga ang suporta ng sambayanang Pilipino. Ipagdasal natin na maging positibo ang resulta ng aplikasyon ni Quentin at patuloy nating suportahan ang ating mga atleta sa kanilang mga pagsusumikap na magbigay ng karangalan sa bansa. Salamat sa inyong panonood, mga ka-hoopers. Baka pwede nyong i-like ang video na ito at mag-subscribe na rin para sa mga bagong updates. Hit the notification bell para malaman nyo agad ang mga bagong videos. Maraming salamat!